Sige nga, palakpakan po natin ang susunod na Senador ng Republika ng Pilipinas.
Mr. Chair, napapansin po ba ayun na po ang nagtago dun. Kung kinakailangan triplihin mo o sampuin mo ang pangangalaga sa perang ito, that is the requirement
Asan ba mga taga-Tarlac? Zambales, Quezon City!
Buong umagang sisiglaw ang katotohanan, prinsipyo at dangal ang armas sa makabagong digmaan. Hindi papalupig sa mga mapanlamang para sa kapakanan ng mga mamamayan.
Sino mga kababayan? Dito tayo ngayon sa Marikina mga kababayan. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ayan, napakaraming tao mga kababayan. Napakaraming motorcade. Motorcade ni Cong Marcoleta. Ayan. Ah, grabe, ang dami. Ang dami mga kababayan. Ang dami, ang haba. Ito na ang inaantay ng lahat. Ang motorcade ni Marcoleta. Shout out. Ayan na mga kababayan. Okay, go, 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 go. Marcoleta, shout out. Napakarami motorcade mga kababayan, mga kaibigan. Shout out. Ayan, dito na tayo sa may tulay ng Marikina. Shout out. Ayan, ang dami. Ang daming motorcade. Ang daming mga motor mga kababayan, mga kaibigan. Shout out.
So yan na nga mga kabayan, ayan na. Ayan na yata yung huli. Pwede na tayong umabante. Shout out. Ayan na yung... Ito na tayo sa tulay mga kabayan. Ayun yung SM. SM Marikina, shout out. Ito na sa tulay ng Marikina mga kabayan, mga kaibigan, shout out. Sa kabila yung SM. SM Marikina. Yan, grabe ang haba guys. Ang daming sumama sa motorcade guys, shout out.
Prinsipyo at dangal ang armas sa makabagong digmaan. Hindi papalupig sa mga mapanglamang para sa kapakanan ng mga mamamayan. Hindi basta-basta lumalaban, kundi masusing
Ipapatinag sa mali si Marcoleta, ipaglalaban ang kapakanan ng masa.
Di nagkamali si Marcoleta, ipaglalaban ang kapakanan ng masa. Huwag kang matakot, Marcoleta ang pag-asa.
Ay inilaan pagmamahal sa bayan ang dahilan. Kilala ng isang tulad niya, kapanatagan nating madarama bilang isang ama na kahit sino kaaway ipagtatanggol ka, di na dapat mangamba. Kakampi at kasangga, Dante Marcoleta.
Kapanatagan ng lahat ng mga tao, yan ang kanyang sandigan. Sandigan. Huwag mawawala ng pag-asa, lalo na kapag nasa katwiran. Ano man ang hamon ng buhay, mananaig din ang tunay, kaya hindi ka na dapat pa na maduwag. Kanyang papanindigan na sa samahan, kaya kapit lang, di niya tayo kailanman mabubuwag. Dumating ang kagipitan ay hindi kanya iiwan, kahit gano'ng man kalaki ang mga nang-aapi. Buong tapang niya isisiwalat mga abusado at lahat ng mga may pagkakamali. Sumama ka sa akin, teka muna sandali. Inilalahad niya'y solidong pruweba, kanyang ibinubulgar ang umaalipin sa ating mga maling sistema. Galapin ang batas sa katwiran, dapat pag-isipan, dahil ito ang ating pag-asa. Matalim ang mga plano, dapat lagi sigurado, pinakamainam kasi tono sandata. Ang inyong mga pagtitiwala kanyang kinakailangan upang maisulong interes ng masa. Sama-sama tayo mga Pilipino, iisang layunin, Pilipinas gawin natin masagana. Dante Marcoleta.
Basta-basta Kundi masusi pinag-aaralan. Utak at puso ang batayan, pagmamahal sa bayan ang dahilan. Kailangan natin ng isang tulad niya, kapanatagan nating madarama. Hindi basta isang ama, kundi masusi pinag-aaralan. Utak at puso ay inilaan, pagmamahal sa bayan ang dahilan. Kailangan natin ng isang tulad niya, kapanatagan nating madarama. Bilang isang ama, na kahit sino kaaway, ipagtatanggol ka, di na dapat mangamba. Kakampi at kasangga, Dante Marcoleta.
Kapanatagan ng lahat ng mga tao, yan ang kanyang sandigan. Sandigan. Huwag mawawala ng pag-asa, lalo na kapag nasa katwiran. Ano man ang hamon ng buhay, mananaig din ang tunay, kaya hindi ka na dapat pa na maduwag. Kanyang papanindigan na sa samahan, kaya kapit lang, di niya tayo kailanman mabubuwag. Dumating ang kagipitan ay hindi kanya iiwan, kahit gano'ng man kalaki ang mga nang-aapi. Buong tapang niya isisiwalat mga abusado at lahat ng mga may pagkakamali. Sumama ka sa akin, teka muna sandali. Inilalahad niya'y solidong pruweba. Kanya ibinubulgar ang umaalipin sa ating mga maling sistema. Gilapin ang batas sa katwiran, dapat pag-isipan, dahil ito ang ating pag-asa. Matalim ang mga plano, dapat lagi sigurado. Pinakamainam kasi ito na sandata. Ang inyong mga pagtitiwala kanyang kinakailangan upang maisulong interes ng masa. Sama-sama tayo mga Pilipino, iisang layunin, Pilipinas gawin natin masagana. Dante Marcoleta.
Hindi basta-basta lumalaban, kundi masusi pinag-aaralan. Utak at puso ang batayan, pagmamahal sa bayan ang dahilan. Kailangan natin ng isang tulad niya, kapanatagan nating madarama. Bilang isang ama, na kahit sino kaaway, ipagtatanggol ka, di na dapat mangamba.